Matagumpay ang pa-event at pa-gathering ng Puregold kasama dyan ang S B nineteen. Ito nga ay uh, nagsalita, nagpost at nag-react ang direktor ng Puregold na si Chris Cahilig. Bumilib siya sa ating King of P-pop na S B nineteen. Talagang open-minded at business-minded itong si Chris Cahilig sa kanyang quote na, "When I let go of what I am, I become what I might be." O di ba? Na ito nga nirepost niya. Grabe kayo Puregold. From the start to finish, all heart, all hype, all O P M rise. At ito rin, parang di tao daw mag-perform ang S B nineteen. Parang superpower nila ang pagsayaw at pagkanta. Bilib na bilib at humahanga si Chris Cahilig sa S B nineteen. At ito pa ang dalawang post niya sa Facebook na kung saan talagang napapahiwatig na humanga siya at bumilib para na siyang certified eighteen. At syempre, nagpapasalamat si Chris Cahilig sa lahat ng bumubuo ng show ng Puregold at uh, S B nineteen of course, at lahat ng fans at supporters ng S B nineteen at lahat ng mga artist sa Pilipinas na napumunta, na pumunta sa event ng uh, Puregold sa Philippine Arena.